Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 23 hanggang 29. Sa mabuting balitang ito ay ipinahayag ni Hesukristo ang pagdating ng Espiritu Santo, ang tagapagtanggol, upang ipaliwanag at ipaalaala sa mga alagad ang mga sinabi ng Panginoon. Sapagkat napakaraming inihayag na salita si Jesus, ngunit ang tao ay walang kakayahang maisapuso at mailagay sa isip ang lahat. Ayon ang kalikasan ng tao at ayon din ang kahinaan ng tao. Ang ibig sabihin sa sarili nating lakas ay hindi natin mauunawaan ang lahat na naisihayag sa atin ng Panginoon, sapagkat may hangganan ang talino ng mga nilalang. Napapagod ang ating kaisipan at nadidiliman din minsan ang ating mga kalooban. Kaya sinabi ni Hesukristo na huwag kayong mag-alala, sapagkat ang Espiritu Santo ang tagapagtanggol na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Isang napakahalagang salita sa araw na ito. Sapagkat kung bukas ang ating isip, ang ating kalooban sa pagtanggap ng salita ng Panginoon, totoo sila ay naitatanim sa ating puso at sa ating isipan.
Minsan, hindi natin sila maalala. Minsan, hindi natin sila mahugot mula sa lalim ng kanilang kinalalagyan sa ating mga damdamin. Ngunit ang sinasabi ng Panginoon sa Ebanghelyong ito, sa oras na kailangan natin ng mga salitang ito na ating tinanggap, ang Espiritu Santo ang magpapaalala sa atin. Kaya mahalaga na tayo ay patuloy na magnilay ng salita ng Diyos araw-araw. Tumanggap ng salita ng Diyos sa mga sakramento, lalo na sa pagdiriwang ng Eukaristiya. Ganon din sa loob ng simbahan ay marami tayong mga banal na gawain. Halimbawa ay pagdiriwang ng salita, pagbabahaginan ng salita. Mahalaga na tayo ay naroon. Minsan iniisip natin na parang wala tayong maalala. Wala tayong natanggap. Baka nagsayang lang tayo ng panahon. Ngunit ang mga kaisipan na ito ay malaking kamalian. Sapagkat sa tuwinang tayo ay paparoon, pinapakita natin sa Diyos na nakahanda ang ating puso at isip na tanggapin ang kanyang mga salita. Totoo, hindi natin maaalala ang lahat. Ngunit mahalaga na naroon tayo sapagkat sa takdang panahon, sa tamang oras na kailangan natin ang mga salitang ating natanggap, ang Espiritu Santo ang magpapaalala sa atin noon. Ang Espiritu Santo ang magtuturo sa atin ng kahulugan. Halimbawa, dumating ang panahon ng pagkakasakit. Dumating ang panahon na tayo ay dumaan sa isang malaking suliranin at problema. Magugulat tayo at mamamangha sapagkat ang mga salitang narinig natin na mahabang panahon na, panahon na ang nakaraan ay babalik sa ating gunita at babalik sa ating isip at magbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga sitwasyon na kailangan nating harapin. Magbibigay sa atin ng lakas upang bumangon at maglakbay anuman ang krus na pinapasan sa ating buhay. Ito ang sinasabi ng ating Panginoon. Ang mahalaga, sabi ng Panginoon, mayroon tayong puso na umiibig sa Kanya. Mayroon tayong intensyon na maganap ang salita ng Diyos sa ating buhay. At ang Espiritu Santo na ang totoong mangangalaga sa tamang panahon upang ang mga salitang ito ay maganap sa ating buhay. Kaya nga, bago umalis si Jesucristo sa Ebanghelyong ito, sinabi niya, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Sapagkat ang isang tao na nananahan sa salita ng Diyos, nananahan din ang Diyos sa kanya. At dahil nasa loob niya ang Diyos at siya ay nakikibahagi sa banal na buhay ng Diyos, ang taong ito ay hindi matitinag. Siya ay malakas dahil sa kapangyarihan ng Diyos na muling nabuhay na nasa kanyang puso at kalooban dahil sa kanyang pananampalataya. Ang taong ito ay nabubuhay sa kapayapaan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.